Hi guys! Sa video po na ito ay tuturuan ko kayo paano tayo magbayad ng SPYLater sa Shopee. So, pag pumasok po kayo sa Shopee account ninyo, sa home, pindutin nyo po itong Me, tapos makikita nyo po itong appearance, pindutin nyo po yung, for example, sa akin kasi nag-overdue na siya dahil hindi ko nabantayan yung aking account. So, pindutin natin yung overdue. So, nakita nyo naman, dito tayo mapupunta. X nyo lang yung mga extra ano dyan. Tapos, pindutin nyo po tayo natin itong pay bill. Kasi wala akong available credit, magbabayad ako through GCash gamit ang ating GCash account. So, pay bill. Pindutin po natin yung pay bill. Dito tayo mapupunta ngayon. So, pindutin ulit natin yung pay now. So, dito na po tayo. Sa pay now, pwede tayong pumili dito. Please select. Magsiselect tayo dito ng mga option na pwede natin gamitin sa pagbabayad through dito sa ating Shopee Pay. So, nakita nyo naman po meron tayong pwedeng pagpilian sa InstaPay, Pay Center Wallet. Pwede nyo view yan dahil dito pwede kayo magbayad through 7-Eleven, GCash, SM, Cebuana, tsaka swipe nyo po sa baba. Pwede rin tayong magbayad dito sa over the counter. Pwede rin pong online banking. So, ang available sa online banking ay BPI Express, RCBC Online, BDO, Metrobank, Land Bank, ATM, tsaka Robinsons Bank Online. So, sa akin, ang babayaran ko ngayon, ang gagamitin kong pagbabayad ay sa GCash. So, marami tayong options po dito. So, pindutin yung GCash, meron lang silang 1% fee. So, asahan nyo po na meron kayong mababayaran na 1% fee. Tapos, pag napindot nyo na po si GCash, na-check na yan, nakita nyo pong check, confirm, pindutin nyo po yung confirm, tapos pay. So, antay natin maglo-loading. Tapos, dito po tayo mapupunta. Dito po tayo mapupunta, nakita nyo naman, meron siyang, nakita nyo yan yung ano, meron tayong include 24.62 fee. So, pindutin natin yung pay. Then, idadirect po tayo sa ating GCash account. So, ganito po yung magiging appearance pag GCash kayo. Pindutin nyo lang po yung next. Tapos, ito sa atin na reference number. Ilalagay po natin dito. So, yung OTP po, ipapadala sa ating GCash account. Then, ilalagay po natin dito, be sure na tama, then click next. Tapos, ilalagay po natin yung ating password. Then, click next. So, ito na po. Ito na yung total of, ano natin, pay natin. Pindutin natin yung pay. Tapos, pindutin natin yung proceed.
Then, maglo-loading lang po yan. So, payment successful. Nag-note na po siya na payment is successful. So, check natin kung nag-success na ba talaga yung ating payment. Balik tayo. Back natin to. Huwag muna pala natin yung back. Antayin natin na makita natin yung receipt. So, ito na. Yung ating receipt, ito na yun siya. So, na-payment na natin. Pwede nyo pong screenshot kung gusto nyo pong meron kayong proof. So, back natin. Pindutin ulit natin yung me para ma-check natin kung nakabayad na ba tayo. Then, SPYLater. So, pinindot po natin yung SPYLater. So, mag-a-appear po dito. Meron na akong available credit. Yung binayaran ko, yun pa rin yung magiging available credit ko. So, meron akong next due sa August 15. So, yun po yung kailangan natin bantayan. So, magbibigay po ako ng tutorial sa ibang way paano bayaran yung ating SPYLater credit. So, yun lamang po. Maraming salamat. Sana may natutunan po kayo sa video na ito. Mag-like, share, follow niyo po ako para